Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sa kanso so ginawa niyo as attorney Faizal Amatonding Padati, isa ko mga nominee si iko party sa Moro Grand Coalition o di na BGC number two ko mga balota. Niyaw na ako a fiscal, go director si sa DSWD Central Office, ago Karaga Regional Office. Upama ako ikalimutan o Allah, makauntod tano si sa Bangsamoro Parliament na isa ko advokasya tano na si pag-focus sa education. Kung namaran tano, so mga existing items si sa MBHT, ma-fill tano, makaukit ko uh, new appointment o di na promotion. Aw pa makukurang so item, kung namaran tano, ma-augment so budget a uh, uh, education para makakreate tano sa additional items whether teaching or non-teaching items. Parallel roo na punamaranta no, i-augment so budget para sa construction o school buildings. Kaduro wa na marantano na ando man na mapakadakal tano so job opportunities sa bangsa moro para sumangawat so at tano ang mga makapasad na di din kailangan asumong sa pag-ingadan kasi siran si sa bangsa moro. Finally, ako na marantano ay ma sa so culture and meritocracy. Ito'y sabah, mga aloks, so mga pag -ariyakan. Uban yung kalipati si Sangkaya, Koma, October 13, election, BGC, number 2 sa balota.